So ayan, bali kukunin na lang natin yung pyesa noon para makatipid.
Yun na lang po ang kukuha.
So, dahil buo naman yung ating pyesa nito.
Mga pyesa dito.
So ang kukunin lang natin doon ay yung rectifier tsaka yung I C.
Yung diode, ah, I C.
Ay, match talaga yan eh. Hindi pwedeng rectifier lang.
Mm.
Wala pala boss mabiling ano niya, no?
Wala.
Wala mabiling pyesa.
Sa mga auto supply, wala kang mabibili niyo.
Oo.
Mga pwesto talaga na ganito lang. Para mas makatipid kayo, ayun na lang talaga gagawin natin. Kaysa bumili kayo ng isang buo, buo naman yung pyesa. Saan yung pina-check up to?
Ay, sa ano, sa Calatagan pa.
Lipat mo yung mga goma doon. Huwag mo na tanggalin yan. Ito na tanggalin mo. Ah, yun na. Ah. Ano ba yan? Mga yan. Kaya tanggalin mo na.
Ayun. Bali, sakit na lang ang babaguhin ko, no?
Yung mga goma.
Oh, yun pa rin yung pyesa. <laughs> Uh, palit lang talaga ng rectifier.
Galing na.
Ang mag-iiba la, ah, magpapalit ako ng sakit.
Mm-hmm.
Dahil ang sakit ko boss yung tatlong terminal lang eh.
Teka, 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 teka. Meron pa akong puputulin.
So ayan, bali dalawang alternator na ang binuksan ni sir para sumakto lang yung mga pyesa.
Oh, I C lang naman lilipat ko.
So, ah, so ayan, naka, naka, nandiyan na. Bali I C lang yung ating papalitan para naman ah, parehas na parehas ang sukat dun sa ating sasakyan.
Hindi, kuhanin mo na yung pati I C diode niya. Kuhanin mo na pati I C diode. Palitan mo na. I C diode niya, kuhanin mo. Huwag tanggalin. Yan.
So pagka natanggal na.